Hi guys, kain po. May ulam po ako ditong anak ng king crab. <laughs> Bigay lang. Ako may puyat na puyat. Galing ho ako sa trabaho. So yan, ang pangit ko. Pero don't mind it. Tara kain. First time ko po makakain nito. Makikita ko lang to sa TV. Pero hindi siya yung original na king crab ha. Kasi yung king crab sobrang laki nun. Mga galamay nung king crab na yun, napakalaki. Yeah. Tsaka, bihon. Bigay lang yan. Kahapon kasi may ano, partihan na. Kung nakasama ko sa Sharon. Malambot lang ang ano niya. Sipit kaya mabilis siyang buksan. Ang taba ng laman. Wala pa akong tanghalian guys, kaya ako'y gutom na gutom. Ay, sorry, sorry, sorry. Ah, diba? Susuka. Matusok-tusok lang. Iba pa rin yung alimango sa atin. Masarap. Sabi nung nagluto nito, ito daw ay nakukuha sa malalamig na lugar, like yung may snow, ganyan. Yung dagat naging yellow na, dun daw nakukuha. Nalabas lang daw ito pag ano, winter. Sobrang messy, pasensya na po. Ayan, taba.
Binababad ko siya guys sa suka. Sulit eh. Kasi mataba ang laman. Bihon guys. Siguro pag lumaki to, hindi parang king crab din. Hindi ako sure ha kung ito yun. Kasi malambot din eh. Tsaka yung talagang Wow. Look at guys. Oh. <laughs> Buong buo. Kasi ingat lang tayo sa ganito. Kasi tusok-tusok siya. Ay, naku, haggard na haggard. Palibasa, pumasok na walang <laughs> guli. <laughs> Palibasa farm din naman kasi pinapasukan ko dito sa Australia.